Magandang umaga po sa ating lahat. Atin na pong pasisimulan ang programa ng pagtataas ng watawat ngayong umaga na pangungunahan po ng Local Council for of Women, and atin po ang karangalan para po sa pagkilala sa pagdalo po ng ating nag-iisa na napakasipag at napakabait na Mayora Gem Castillo. At para po pasimulan na po ang ating programa ngayong umaga, akin na po ang ibinibigay ang mikropono po sa Council for Women.
Sa lungsod ng San Pablo, sa pangunguna po ng ating butihing Mayor Vicente B. Amante, kapiling po natin ang ating unang ginang, ang, ang minamahal ng lahat, ang minamahal naming lahat, Miss Gem Amante Castillo. Narito po siya. Sisimulan na po natin ang ating palatuntunan sa pagbibigay panalangin na ito po ay pangungunahan ni Miss Aida Tolentino, social worker.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Diyos aming Ama, muli po kaming nagpupuri sa iyo sa araw na ito. Salamat po sa panibagong umaga na ipinagkaloob mo sa amin. Kasabay po ng aming pagising sa umagang ito, ay ang aming pasasalamat para sa lahat ng blessings na ipinagkakaloob mo sa amin. Dalangin din po namin na patuloy niyong ingatan ang aming lungsod ng San Pablo. Ilayo mo po sa lahat ng banta ng panganib, sakuna at mga kalamidad. Hiling din po namin ang magandang kalusugan sa bawat pamilya ng lungsod na ito, lalo na sa aming butihing Mayor Vicente B. Amante, sa aming City Administrator Larry Amante, at sa aming Congressman Loreto Amben Amante. Ganon din po sa bumubuo ng Sangguniang Panlungsod at sa bawat tanggapan ng lokal at nasyonal na ahensya. Naway patuloy naming magampanan ang aming mga tungkulin ayon sa iyong kalooban. Panginoon, inilalapit din po namin ang lahat ng mga kababaihan sa pangunguna ng aming butihing Mayora Gem Castillo. Nandito kayo, nandito kami ngayon bilang pagkilala sa kanil, sa aming mga sakripisyo, kaugnay ng pagdiriwang ng Women's Month Celebration. Patuloy niyo po kaming pagpalain at kasihan mo po kami na tunay na maging ilaw ng aming tahanan at ng mga tanggapan at asosasyon na aming kinabibilangan. Kilalanin nawa ng bawat isa na kami ay babae, hindi babae lamang. Ang mataas na papuri ay binabalik namin sa iyo, Jesus, kasama ng kalinis-linisan mong Birheng Maria, ang Ina. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Ang Pambansang Awit ng Pilipinas.
Ang susunod po ay ang panunumpa ng kawani na ito po ay gagampanan ni Consi May Belarmino at susundan po ng panunumpa ng watawat ni Joe M. Torte.
Itaas ang kamay, ang kanang kamay para sa panunumpa sa watawat. Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasan- sinasagisag na may dangal, katarungan, at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Muli po nating itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ng sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng mga makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ko ng Maykapal.
We, in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a, pre- a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the process easier in the management systems at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Now, ladies and gentlemen, akin pong malaking karangalan na ipakilala sa inyo ang isang tao na napakabait. Ako po ay, nung ako'y kabataan ko, that was nineteen ninety, ay siya po ay, ako yung naging tagahagis niya ng kanyang abaniko doon po sa City Plaza. Kasama po niya si Ate Opi Calabia. Ako po'y gandang-ganda sa batang yan at ako'y nagpresa, aba, ako na maghahagis niyan. Doon po kami nagsimulang magkilala, nagtaon-taon, patuloy at patuloy. At ako po'y malabis na nagpapasalamat at ang Samahan ng Kababaihan ng Lungsod ng San Pablo ay tinangkilik ng aking nag-iisang kinikilalang tatay. That was nineteen ninety-two na kaya po ako ay naging pambansang National Director ng Kababaihan ng buong Pilipinas. Ay sabi po niya, sige Ate Eva, sumulong ka ng sumulong. Kaya ako, ano man pong narating ko at mararating ko, nililingon ko po ang kaisa-isa kong ama na nagtiwala sa akin, na hanggang ngayon po ay ako pa rin po ang N G O ng Kababaihang Pilipinas, which I represent women, family and children, health and education. Pacquiao na po, parang asawa ko ni Manny Pacquiao. Nariyan din po, siyempre, ang aking laging inaasahan tagasayaw, ang aking mga nakapulahan, aking K L B L family, may kapulisan, ako po ay Treasurer Advisory Council. Ay mga kapulisan at marami po. Pero mas pinili ko na po lamang sa dalawa.
Okay, sa lahat po sa inyo, hindi ko na po kayo iisa-isahin. At lahat naman po kayo ay aking kasangga. At ako po isa, nalolooban ng pagiging N G O ninyo, wala po akong sinaktang tao. At ako po naman ay nanatiling N G O. Sabi nga ay, ay civic po ako. Now, kaakin ang karangalan na ipakilala sa inyo ang aming Pangulong Pandangal. Sa kanya ko po talaga iniaalok na ikaw na po ang maging Pangulo ng Samahan ng Kababaihan. Pero pandatanggi po siya sa akin. At siya po ay naman ay tinanggap namin lahat. At mabuti po, tinanggap po niya na siya po ang aming Pangulong Pandangal ngayon. At sabay po, nilagyan ko na po agad siya ng pin doon po sa, sa bahay nila. Marami na po siyang nagawang tulong sa atin, chat or text. Hindi, kahit minsan man po, hindi po siya nag-reject sa akin kahit through Bobo, through Marlene, dahil wala naman po akong sasakyan. Minsan nga po, para lang po niya ako makita, susunduin pa po niya ako sa convention. Ang isang katulad kong hamak na kababaihan ay binigyan niya ng pagpapahalaga. At ganoon din po naman ang lahat po, nilalahad ko na po ang lahat ng Amantes Clan. My dear kababayan, ko San Pableño, San Pableña, manggagawa ng masang Pilipino, ladies and gentlemen, our very own Mayora Gem Castillo.
Salamat po. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Una po ang aking pagbati sa mga butihing huwes na narito ngayon, ang ating pong uh, department head at kawani ng lokal na pamahalaan na nandito. Gayon din po ang member ng media and social media na nakasama natin. At syempre ang ating uh, uh, kapulisan na nandito ngayon at ang ating mga Bureau of Fire Protection na nakilahok po ngayong umaga. At syempre ang ating uh, Vice Konsihal Angie Yang, magandang umaga, kaibigan. At bilang Honorary Chairman ng ating lokal ng Council of Women, ikinararangal ko pong ipabatid sa inyo ang mensahe ng pagdiriwang ng National Women's Month. Sa pagkakataong ito, gaya po ng nakaraang pagdiriwang, muli nating binigyang halaga at karapatan, kagalingan at lakas ng kababaihan sa buong mundo. Tunay pong nararapat ang pagkilala at pagpapahalaga sa dangal ng kakayahan ng mga kababaihan bilang katuwang ng kalalakihan sa pamumuhay araw-araw. Ayon nga po sa tema ng pagdiriwang sa taong ito, atin pong tandaan na ang importansya ng gender equality. Dahil kayang-kayang patunayan ng mga kababaihan ang kanilang kakayahan at galing sa lahat ng gawain.
Angkin din natin ang talino at lakas at husay ng kalalakihan upang tumulong sa pag-unlad ng bawat pamilya, maging sa lipunan ng ating bansa. Sa panahon ngayon, walang puwang ang salitang babae lamang. Dahil ang kababaihan ang tunay na dangal at pag-asa ng bayan. Alam niyo po, naniniwala po akong ang mga babae ay lakas ng kalalakihan. Ayan, kaya bilang isang babae, natutuwa po ako at nagpapasalamat sa panahon ngayon na malaki ang pagpapahalaga sa mga kababaihan. Kaya dapat kapit kamay ang mga kababaihan para sa mas maganda, maunlad at pantay na lipunan sa pamamagitan ng pagbuo at pagtatagpo ng Local Council of Women sa pamahalaan. Kami po ay bahagi ng Local Council Women na handang laging tumulong sa ating pamahalaan sa pagsusulong ng programa para sa kabutihan ng kababaihan. Bigyan po natin ng tunay na halaga ang pagdiriwang ng National Women's Month sa pamamagitan ng tunay na pagkakaisa at malasakit para sa kapakanan ng kababaihan. Yun lamang po at paiikliin ko na lamang po ang aking sasabihin. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang mga taga San Pablo. Mabuhay ang kababaihan. At syempre po, hindi ko tatapusin ang oras na ito at bumaba sa taas ng hagdan na ito na hindi kayo alaya ng kanta. Especially sa mga kababaihan na narito ngayon. Sabayan niyo po ako kung alam niyo ang kanta. Halika, Vice. Ako'y anak ng lupang hinirang, kung saan matatagpuan ang bundok ng perlas ng silangan, nagniningning sa buong kapuluan. Taglay ko ang hiwaga ng silangan, at saan mang bayan o lungsod, maging timog, hilaga at kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama nating abutin pinakamatayog na bituin, at ang aking tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating Ang tanging hinahangad at ina hangad ko'y tagumpay nating lahat. Okay, thank you. Marami pong salamat and congratulations po sa mga kababaihan.
Uh, pagbati po para po sa mga birthday celebrants ngayong araw kay Mister Joel Baresa mula sa C G S O, kay Maria Stella Ditan mula sa Sangguniang Panlungsod, Lourdes Paladio mula sa City Health Office, Noriel Titular mula sa C D R R M O. Bukas magdiriwang naman po ng kanilang kaarawan si Nino Jerome Aranza mula sa City Treasurer's Office, si Ramil Marasigan mula naman po sa City Prosecutor's Office. Sa March thirteen, magdiriwang ng kanilang kaarawan si Mark Flores, Florent S. De Los Santos mula sa City Treasurer's Office, Ma'am Elsa Barcelona mula po sa C, uh, City Human Resource Management Office, Nelsonio Guevara mula sa City Mayor's Office at Rickson M. De La Cruz mula sa S P C G H. Magdiriwang naman po ng kanyang kaarawan sa March fourteen si Leovino Exconde mula sa City Treasurer's Office. Sa March fifteen naman ay magdiriwang ng kanyang kaarawan si Melanie Amante mula sa S P C G H. Sa March sixteen, magdiriwang ng kanilang kaarawan mula sa uh, San Pablo City General Hospital sina Carlo Rosales at Modesta E. Pontanosa. Kasama rin po sa magdiriwang ng kanilang kaarawan sa March sixteen mula sa City Disaster Risk Reduction Management Office, John Carlo M. Palad. Sa March seventeen naman po, magdiriwang ng kanyang kaarawan mula sa City Social Welfare and Development Office, Ma'am Aida Tolentino. Ngayon lamang po, ngayong umaga, maraming maraming salamat po and happy uh, Women's Month. Thank you very much po.